Abay, may good news pa ngang dumating sa team ng Lakers sa serye nila laban sa Nuggets. Hindi lamang isa, kung hindi dalawang good news pa nga. Pero bago yan, pag-usapan din natin ang bad news naman dito sa team ng Denver Nuggets. Nang dahil matapos nga ng pagkatalo nila dito sa Game four ay binalita nga ngayong araw na itong si Jamal Murray mga idol ay may injury pala. At siya nga ay questionable daw sa next game nila sa Game five dahil nga sa kanyang left calf strain. Na-downgrade nga itong si Jamal Murray from playing to questionable and maybe lumalala nga ang kanyang injury dito nga sa kanyang calf, at ito rin siguro ang nagbabother sa kanya so far this series. Nang dahil mga idol itong si Jamal Murray is only shooting thirty-eight percent dito nga sa apat na laban nila against sa Lakers, which is hindi maganda mga idol. Malayong malayo nga sa kanyang naging performance last playoff series nila. Kaya nga't maraming nangangamba na Nuggets fans at ito nga ang ilan sa mga pahayag nila. It's going to be tough without Murray nga daw if they actually lose this next game. Ay hindi na nga daw masusurpresa ang isang fan na ito kung ang Lakers nga daw ay kumambak at manalo pa sa seryeng ito. At ito daw Nuggets have been playing na hindi maganda this whole first round. At yan nga mostly ang sinasabi ng mga Nuggets fans na nakarinig nga ng balitang ito, nakakita ng balitang ito. And well, hindi pa rin naman sigurado kung itong si Jamal Murray will be out nga sa next game nga nila sa Game five. Nilagay lang siya dito sa kanilang injury report. Pwede siyang maglaro or pwede rin namang hindi. Titingnan pa nga siguro nilang lagay ng calf ni Jamal Murray. If he's ready to go, then maglalaro yan for sure. Pero kung hindi naman, ay siguradong pauupuin muna yan. At yan nga ang talaga namang bad news para nga sa team ng Denver Nuggets, samantalang good news nga ito para nga sa team ng L A Lakers. And then ang isa pang good news para nga sa team ng Lakers ay ito naman kanilang isang key player na si Jarred Vanderbilt ay na-upgrade naman dito nga sa kanilang injury report. From being out, ngayon ay questionable na ito ngang si Jarred Vanderbilt. Now, kagaya nga netong kay Jamal Murray, hindi naman ibig sabihin niya na maglalaro na rin agad itong si Vando. Titingnan pa rin siguro ng Lakers ang kanyang lagay. If he's ready, then go. Kapag hindi, ay ipapahinga din yan. Pero kung maglaro nga itong si Vando ay talaga namang napakalaking tulong niya dito sa team ng L A Lakers. Dahil hindi lang naman depensa ang kanyang ambag talaga dito sa L A Lakers. It's more than that mga idol, it's more than stats. Ang kanyang length ay talaga namang malaking tulong sa perimeter defense ng L A Lakers na kanilang pinoproblema dito nga sa serye na ito. Hindi lamang yan mga idol, pati na nga rin ang kanyang rebounding na isa ring problema ng L A Lakers sa seryeng ito. Pati na nga rin ang athleticism at quickness nito ni Vando ay talaga namang malaking tulong sa Lakers. Nang dahil dito nga sa mga aspetong ito ay ang Lakers ay natatalo ng team ng Denver Nuggets. So kung sakaling makabalik itong si Vando, kahit limited minutes lamang yan ay talaga namang may positibong impact yan para sa team ng Lakers moving forward.
At iyan nga mga idol ang bad news sa team ng Denver Nuggets at dalawang good news para nga sa team ng L A Lakers. Pero ang dapat ngang pagtuunan ng pansin ng team ng Los Angeles Lakers is winning game number five. Ang dahil kahit may good news nga silang natanggap, kung matalo naman sila sa game five, abay goodbye na dito nga sa playoffs. So let's see kung ano nga ang mangyayari sa game five, kung mabuhay pa ba ang Lakers or uuwi na nga.